Ops, teka lang mga kalaki ha. Ilang beses ka na bang nanalo sa mga lucky numbers na inaalagaan mo, na tinatayaan mo sa Lotto, sa National, sa Jueteng, sa S T L? Kung hindi pa mga kalaki, bakit hindi mo subukan ang lucky numbers namin? Ibibigay ko sa iyo ngayon pong gabi. Ngayon po ay July sixteen, bukas po July seventeen ha. Gusto ko po tayaan mo to ng July seventeen, eighteen at nineteen. Okay? Alagaan niyo po ng tatlong beses sa isang, uh, tatlong beses po yan mga kalaki. Alagaan niyo po ah, tatlong beses na tayaan po sa loob po ng tatlong araw bago niyo po bitawan. Okay? two digit, three digit, four digit, depende sa gusto mo. Ibibigay ko sa iyo ngayong gabi. Basta po naka-follow, basta po nag-heart at nag-share po ng video, chine-check ko po yan, may lucky numbers ka kaagad, okay? Basta makakapag-antay ha, huwag po agad mainit ang ulo mga kalaki. Wala po itong ano, wala pong madalian to. Ang swerte po hindi po minamadalian mga kalaki, pinag-aaralan yan at ibibigay ko po yan sa inyo. Sa mga nagtitiwala po sa amin at naniniwala, stay ka lang dyan. Magkakaroon ka ng lucky numbers ngayong gabi. Basta nagsishare, nagfa-follow at nag-heart mga kalaki, okay? Kailangan ko lang po ang birthday naman po ngayon. Birthday. Kunyari po, ang birthday mo ay twenty-six. Ibigay mo sa akin yan at isusumada ko yan mga kalaki. Bibigyan kita ng two digit, three digit o kaya four digit. Ang six digit po, ayan po sa taas mga kalaki. Tayaan niyo po yan. At congrats po sa mga napanalo ko po ng one seven eight. Ayan po mga kalaki. At sa mga hindi po natayaan, nako po, sayang may pera ka na sana. Okay? Bibigyan na kita ng lucky numbers ngayon.